What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw nga pala guys, tuturuan ko mag-C V T cleaning ng scooter tong si Ace Philip Asis.
At ito nga pala guys, si Sir kakatapos niya lang magpalinis ng C V T. Sana namang sanitize customer.
Salamat po sa pagdayo, ride safe po palagi. Bali si Lester zero two three nga pala guys yung gumawa niyan. Tapos ngayon may dumating na naman na customer, magpapapalit naman ng wheel bearing. Bali kakabili lang daw ni Sir tong scooter na to guys. Tapos napansin niya umaalog yung gulong sa harapan. Kaya dali-dali lang tinanggal ni Lester tong gulong guys para mapalitan na ng bearing. Meron na nga rin pala guys tagas yung front shock ni Sir kabilaan. At ito na nga guys yung inaasahan namin kapag ka ganitong durog na yung bearing, naiiwan yung pinaka-housing ng bearing. Pero buti na lang meron kaming ganito guys. Ito nga pala yung puller na ginagamit namin kapag ka yung pinaka-housing ng bearing naiiwan sa mismong hub. Dati guys, ang paraan namin dito, binabalik lang namin yung mga bulitas. Pero madalas guys hindi talaga umuubra kaya wina-welding namin. At dahil sakto pa naman dito guys yung gulong ni Sir, ito na yung pinang-press namin sa bearing para mas madali.
Bali.
Ang gagawin ko nga pala ngayong araw guys, si C V T cleaning ko nga pala tong mga electric pan sa shop. Medyo maalikabok kasi dito guys sa naging pwesto ko, kaya yung mga electric pan namin mga ilang araw pa lang mukha na talaga mga disyerto sa sobrang kapal ng alikabok.
Bali tamang kuskus lang tayo ngayon guys for today's video. Bali ayan, gagamitan natin siya ng degreaser para mabilis matanggal yung mga kumapit na alikabok. Tapos aanlawan natin ng tubig yan. After natin siya guys maanlawan ng tubig, papatuyoy naman natin siya gamit ng air compressor para siguradong tuyo at hindi kakapit ang alikabok. At itong mga paa guys, yan, lilinisan na rin natin yan gamit naman tong pressure washer. At speaking of pressure washer, meron nga pala tayo dito guys si Nemi Deep Clean. Bali ito nga pala guys, nilinisan ko lang yung kanyang makina at ang kanyang engine bay.
Bali
Nagpaabit nga pala guys si sir ng R G B taillight, kaya kalas talaga yung buong likod niya. Tapos nilinisan na rin namin para isang gawaan na lang.
medyo mahirap kasi yung tubig dito sa amin guys, kaya kapag kami nagre-request lang, dun lang namin nagagawa yung semi-deep clean. At sa kabilang banda naman, nandito nga pala si Ace Philip Asis. Grabe, sa sobrang busy ko, nakalimutan ko na meron nga pala akong estudyante dito. Muntikan niya nang tapusin guys, buti na lang nakita ko siya. Bali tinanggal niya lang muna nga pala guys yung grasa dun sa torque drive. Tapos ito namang male torque drive, lilinisan naman niya gamit itong gas. Bali sa part lang na may bearing namin to guys ginagamit, the rest sa ultrasonic na namin nililinisan. Tapos degreaser nga pala gamit namin. Bali sa three hundred pesos na C V T cleaning guys, kasama na nga pala dun yung grasa, high temp grease, tapos yung meron na nga rin parang degreaser yun, tapos yung kerosene na ginamit dun guys, sa amin na rin yan. At ilulublob na rin natin yan guys sa ultrasonic cleaning para deep clean talaga siya guys, yung mga sulok-sulok malilinisan.
Kung gusto nyo rin guys ng ganitong C V T cleaning, dayo lang kayo dito sa aking motor shop.
Bali ito na nga guys, mag-a-assemble na si Ace Philip Asis. Bali dito guys, tinuturuan ko siya magkilatis ng mga washer, tapos nut, kung okay pa ba, wala bang tama, tapos yung mga baliktaran niya guys, para hindi siya balibaligtad kapag ka ibabalik na. Bali dito ay hand tight nyo muna siya, isasagad nyo muna yung tornilyo bago siya hihigpitan ng final.
Kapag ito guys matigas ikutin gamit yung daliri, possible may tama na yung thread o kaya hindi pantay yung pagkakakabit.
Kunin mo yung belt. Yan, huwag mo ididikit sa may grasa. Okay, kunin mo. Sige, kunin mo. Labas mo. Sige, labas mo. Hilahin mo palabas. Yan. O, pasok mo dun ngayon yung pinaka ano, torque drive. Sige dyan. Pasok mo to.
Okay. Diin mo to ngayon ng kamay mo. Okay. Paano mo ka? Ulitin mo nga. <laughs> Mali. Ganito, turuan kita.
Okay, paano?
Ha.
Dahil hindi ko kayang nakikitang nahihirapan si Ace Philip Asis, tutulungan ko na siya guys para maituro sa kanya kung paano nga ba yung madaling paraan.
Ang pinaka-safe kasi yan dahil hindi siya, hindi maiipit yung belt pag inuna mo to dito. Tapos dito mahawakan. Tingnan mo, ayan. Oh. Pag nakuha mo, diinan mo dito ha. Tingnan. Ayan. May, may space ka na dito ngayon. Dalawang kamay na. Ayan, pag ganun. Hmm.
Ah.
Tapos, senta mo sa butas yan.
Pasok na.
Ayan. Pagpasok, may lalabas na grasa, punas.
Okay na to.
Okay na to. Okay tapos, na to. Bell.
Makukuha to.
Lagay mo bell.
Maging regular to dito.
Tapos, washer.
Washer. Hindi kailangan matambok.
Dito.
Ayan, true.
Sagad muna.
Gamitan muna ng mano-mano.
Kamay. Pag nasagad na, tsaka mo na siya ikutan.
Ayun, ayun. Mano-mano muna, mano-mano.
Sakto naman guys, napatapos na kami. Meron nga palang napadaan dito sila sir, bali galing pa sila ng Carmona, tapos may pipick upin lang sila dito sa Dasma. Bali mga around eleven p m na nga pala to, nasa biyahe raw sila tapos bigla na lang umingay yung makina. Dito guys, uumpisahan ko munang i-check sa C V T. Bali tatanggalin ko nga pala yung pulley, ibabalik ko lang yung drive face, yung backplate, tapos yung bushing. Bali tatanggalin ko lang guys yung pulley tapos yung mismong flyball. Pero ganun pa rin guys, pagtanggal ko maingay pa rin siya. Kaya ang possible na sira nito yung mismong rocker arm, yung roller, tapos pwede rin tensioner, at pwede rin sa cam bearing. Possible nga rin pala guys na palitan na yung block set nito dahil ayon sa may-ari, malakas na rin ito magbawas ng langis.
At pagkatapos nga guys ng lahat ng ginawa namin, itutuloy ko na ngayon yung pag-assemble ko dito sa aking electric pan. Bali yan guys, nalinis ko na siya, napatuyo, i-assemble ko na lang siya. Tapos maya maya, pwede na natin siyang ulit gamitin. At hanggang dito na lang muna ulit tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ride safe po palagi. God bless po sa lahat.